DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi kalupitan ang doktrina ng Islam! Pinalaki ako ng nanay ko na maging mabuting tao! Maging mapagmahal sa kapwa, Muslim man o Kristiyano! Anong paniniwala meron ka? Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghatid sa inyo sa langit? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Nay, pwede po ba akong maglakad-lakad sa labas?
Hmm. Ay, kaya mo na bang maglakad mag-isa, Sherlyn? Eh, mahigit isang linggo pa lang mula nang magawan ka ng prosthetic leg. Kaya mo na bang manimbang, ha?
Kaya ko na po. Wala naman akong tigil sa pagpapractice dito sa loob ng bahay natin.
Eh, kung gusto mo, sasamahan kita.
Ay, wag na po. Hindi naman ako lalayo. Gusto ko lang ulit maranasan yung dating ginagawa ko. Yung nakakapunta ako mag-isa kahit saan ko gusto.
Eh, ako kasi ang kinakabahan kung mag-isa ka lang, anak eh.
Kayo na rin ni Kuya Edward na nagsabi, di ba? Kailangan maging matatag ako. Kailangan maging matapang ako. Tsaka gusto ko magsimba, Nay. May malapit na simbahan dito sa atin.
Ay, siya sige, ikaw ang bahala. Pero magdala ka ng cellphone, ha? Pag nagkaproblema ka, tawagan mo agad ako at pupuntahan kita kung saan ka man naroroon.
Ay, nalibang pala ako sa paglalakad. Karating na pala ako dito sa bandang Avenida. Ay, medyo pagod na rin ako. Medyo sumakit yung buto ko sa tuhod. Kung saan nakasalpak ang prosthetic leg ko. Papahinga muna ako dito sa isang tabi.
Bili na mga sister, mga brother. Bili na. Stocking, medyas, girdle, bagay-bagay, lapit na kayo.
Ay!
Bili na, sige na, bili na kayo.
Kahit walang suot na takiyan, tinderong yun sa kanyang intonation, halatang Muslim siya.
Mura-mura lang. Miss, lapit ka na dito sa mga tinda ko.
Ay!
Habang nagpapahinga ka, pumili ka na pwede mong bilhin. Girdle para mukhang sexy.
Ha?
Eh kung sa bagay, hindi ka naman mataba. Maganda ka.
Nambola pang Muslim na to.
Lapit na kayo, bili na kayo, sige na.
Ay, teka! Bakit parang familiar sa akin ang mukha ng Muslim na ito?
Lapit na, mura-mura lang oh.
Parang nakita ko na siya. Saan ko ba siya nakita?
O ikaw, bili ka na.
Ay, bakit ko ba pagkakaabalahang isipin kung saan ko siya nakita?
Mura lang, basta ikaw. Sige na.
Baka kamukha lang niya.
Sige na, bili na oh.
Hindi na ako masyadong pagod.
Lapit, lapit.
Sige na nga, tutuloy na ako sa simbahan. At magsisimba muna ako bago umuwi sa bahay namin.
Na.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, Sherlyn! Naku, salamat naman at umuwi ka na. Kanina pa ako nervyos na nervyos habang hindi ka pa dumarating.
Nalibang po ako sa paglalakad sa labas, Nay. Tagal kong hindi nagawa yung ganun eh.
Ay, teka lang. Dahan-dahan ang paghakbang ha. Nag-floor wax kasi ako ng sahig natin gamit ang Star Floor Wax. Madulas yan. Baka madulas ka.
Maingat po ako. Huwag kayong mag-alala.
Aba, mukhang masaya ang anak ko ah.
Oo nga po, Nay.
<laughs>
Medyo umiika pa ako sa paglalakad. Pero pag ganito nakamaong pants ako, hindi na masyadong halata na putol ang isang binti ko.
Sabi nga ng prosthetist na gumawa ng artificial leg mo, malaki pa ang pag-asa mo sa buhay. Ay, siya nga pala anak, maiba ko. Alam mo bang may nagpasabog na naman ng bomba?
Ho?
Oo, sa Zamboanga naman ngayon. At sa paunang investigasyon, siyam agad ang patay at marami sugatan. Nako, tiyak kagagawan na naman ng mga teroristang Muslim yun.
Ano ba mga taong yan? Bakit parang hindi sila masaya pag walang gulo?
Ay.
Bakit po parang uhaw sila sa dugo?
14 na ang bilang ng mga namatay sa panibagong pagpapasabog ng mga terorista sa isang simbahan sa Katimugang Mindanao. Inaalam pa ng mga otoridad kung ito ba'y isang kaso ng suicide bombing. Magbabalik po ako para sa karagdagang pag-uulat.
Ira, patayin mo na ang TV. Yan lang ang balitang gusto kong mapanood.
Parang nangingisla pa yung mga mata mo, Abdul.
Siyempre.
O tiyak, mga kasamahan mo ang gumawa ng pagpapasabog, ano?
Ang bibig mo, ano ka ba?
Nakakagalit na kasi ang ginagawa niyo!
Muslim ka, Ira. Dapat matuwa ka dahil nakikipaglaban ang mga kalahi natin.
Nakikipaglaban?
At sinong nilalabanan niyo? Kapwa Pilipino?
Kristiyano sila. Muslim tayo.
Kristiyano ang nanay ko!
Dating Kristiyano. Dahil nakumbinsi siya ng tatay mo na magbalik Islam.
Hindi kalupitan ang doktrina ng Islam! Pinalaki ako ng nanay ko na maging mabuting tao! Maging mapagmahal sa kapwa! Muslim man o Kristiyano! Anong paniniwala meron ka? Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit?
Tumahimik ka! Itikom mo yung bibig mo! Pag dumaldal ka pa ng dumaldal, baka ikaw ang pugutan ko ng ulo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nay, aalis na po ako.
Ay.
Ah, sige po. Nana Basyang, sige po.
Ay, sige, Charlene, ha? Ay, mag-iingat ka.
Opo.
Ingat, ingat ka anak ha.
Salamat po. Opo, Nay.
Eh, saan ba ang punta ni Charlene, ha, Loleng?
Kukuha raw ho siya ng NBI clearance, Aling Basyang. Mag-a-apply na raw ho siya ng trabaho.
Oh, tingnan mo nga naman, ano, ha? Ay, akala ko'y tuluyan ang mawawalan ng silbi ang bunso mo, eh. Pero ayan, oh, masigla na naman. At parang normal na naman kung maglakad.
Nagpapasalamat ho kami sa commanding officer ni Edward. Natulungan si Charlene na maipagpagawa ng prosthetic leg. At alam niyo ba, sabi ni General, hindi raw tumanggap ng bayad yung gumawa.
Oh. Eh, naawa siguro sa anak mo. Ay, siya nga pala, kinakausap mo na ba yung Muslim na si Damir?
Ay nako, hindi ho. Mula nang muntik nang mamatay si Charlene sa kamay ng mga kapwa Muslim ni Damir, ay hindi ko na ho siya binabate.
Ay, ako rin. Madalas nga eh, iniismiran ko pag nakakasabay kong bumili sa tindahan dyan sa kanto. Basta Muslim, nako, galit ako.
Oh, dati masaya na ako sa kaling ito. Pero ngayon dapat siguro maghanap na ako ng malilipatang apartment. Maraming nakisimpatiya sa pamilya ni Alin Loli mula nang maging biktima si Charlene ng mga terorista na kapwa ko Muslim. Hindi ba nila naiisip na mismong anak ko namatay sa pagpapasabog na yun? Ba, si Charlene, totoo nga pala na balitaan ko. May artificial na paa na raw siya. <laughs> Magandang hapon, Charlene. Galit ka pa rin ba sa akin?
Gusto kong alisin ang galit ko sa inyo, Mang Damir. Gusto kong alisin ang galit sa inyo mga Muslim. Pero tuwing nakakakita ako ng lalaki na nakasuot ng ganyang takiya, naaalala ko ho ang nangyari sa akin sa bayan niyo.
Kahit hindi ko ipaliwanag sa iyo, alam mong wala akong kasalanan.
Pero kalahi niyo ho sila.
Kahit kasalanan ng kapatid, hindi dapat isisi sa isa pang kapatid. Ang mga Muslim na nagpasabog sa Jolo, kapwa ko lang sila Muslim, pero hindi ko sila kilala. Hindi ako dapat madamay sa galit mo. Sa galit ng buong pamilya mo.
Diyan na ho kayo. Baka biglang dumating si Kuya Edward. Mapapagalitan ako pag nakita nakikipag-usap ako sa inyo. Sige ho, diyan na ho kayo.
Hindi ko masisisi ang mga Kristiyano kung ganito ang pagtingin ng marami sa aming mga Muslim. Mga katulad kong Muslim ang sumisira sa pangalan namin.
Manong Damir,
Ikaw pala, Ira.
nakita ko, inaway ka nung babaeng nakasalubong mo.
Hindi niya ako inaway.
Nakita ko nagalit siya. Nagtaas ng boses. Anong nangyari?
Siya ang kaibigan ng anak ko.
Kaibigan ni Amina?
Oh, best friend niya. Kasama siya ng anak ko nang magbakasyon sa Jolo. Namatay ang anak ko. Yung babaeng nakita mo, naputulan ng isang paa.
Ah, Siya pala yun. Pero nang kita ko, normal naman siya nakakalakad.
Ay may artificial siyang paa.
Huh?
Plastic. Anak siya ng kapitbahay ko na dating malapit kong kaibigan. Pero ngayon, galit silang lahat sa akin. At kasalanan yun ng mga kapatid nating Muslim.
Ano ang mangyayari sa tagpong ating iniwan? Saan nga ba patungo ang hidwaang Muslim at Kristiyano? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Vilma Borromeo Estillore, Olive Madridejos, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Bobby Cruz, Kent Villamor, at Rosano Villegas sa papel na Ira. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang maiinit na kabanata ng kasaysayang ito. Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghatid sa inyo sa langit? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.